Okay, ito na yung order natin, no? Uber Eats. Pangalan niya Terry C. Ayan ang order niya. Mm-hmm. Ayan. Taco Bell. Oh, ito yung Taco Bell. Yun, Taco Bell. Okay, pasok na natin dito sa ano, sa loob.
Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Hello mga Lods, nandito tayo ngayon sa ano, sa may uh, Taco Bell. At uh, may pick up kasi tayo. At habang hinihintay natin yung pick up, eh naengganyo akong kuhanin tong ano, tong uh, I five dito sa may ano, uh, Lacey. Ayan, yung uh, exit na papuntang Seattle. Ayan. Doon sa kabila ay ay naman yung papuntang ano, uh, papuntang Portland. Yun, doon sa kabila doon. Ayan. Nandito tayo ngayon sa ano, sa may store ng Taco Bell. May pick up tayo rito. Ayan. At uh, kinunan ko. Ayun. Ayan. Ayun. Mm-hmm. Traffic doon, no? Ayan. Ayun. Ito tayo sa may ano, may Taco Bell. Ayan. Ah, nakikita niyo yung ano yan, yung daan na yan, yan ang drive-thru. Pala, ano, palabas. Okay. Mm-hmm. Okay. At uh, marami kasi ano, maraming naghihintay ng order nasa loob. So lumabas muna ako. Andun yung sasakyan ko. Ayun. Yung ano nito ay uh, dun sa kabila ay Chick-fil-A. Chick-fil-A, ayan oh. Andoon, Chick-fil-A. Ayan, ayan drive-thru.
Okay, kinunan ko lang para magkaroon na rin ako ng content. Alright. Ang gaganda ng mga mga hala, mga halaman na to, oh. Ayan, nag-iiba ang kulay niyan dahil sa ano, sa panahon, yung lamig. Sa sobrang lamig, ayan ang kulay nila. Nag, uh, re-ready sila, nagiging red sila. Pero pag uh, summer, ang mga yan, uh, kulay green, at sa sobrang init, nagdidilaw. Yan, nag-iiba sila. Okay, mga lods, hanggang dito na lang. Bye-bye. Okay, ito na yung order natin, no? Uber Eats. Pangalan niya Terry C. Ayan ang order niya. Mm-hmm. Yan. Taco Bell. Oh, ito yung Taco Bell. Oh. Yun, Taco Bell. Okay, pasok na natin dito sa ano, sa loob. Ito yung sasakyan natin. Yun. Yan na siya. Okay. Ah, ito. Start na natin yung sasakyan na yan dito. Start. At ah, ilagay na natin tong ano natin. Ayan. At ah, kunin natin yung address. Pero siyempre, pa- para makuha natin yung address, kailangan na natin i ano, uh, dead end itong ating uh, video. Okay po. Ayan mga lod, nasa Coleman Road yung ano natin, yung ating uh, deliver.
Turn right onto Ho Street Northeast.
So, meron na tayong map kung saan. At yung ano din, basta uh, complete address na tayo.
At the next light, turn left.
Alin? Ito siya, ito yung ano natin, no, address. Ayan, complete address na tayo, di-deliver na, na, na lang natin doon. Okay po. Okay. Yan. Ito ang ginagawa ko na ano, uh, pinaka trabaho ko rito.
At the light, turn left onto Martin Way East.
Ayun ano. At uh, dyan so sa Pilipinas, uh, ito yung ano, uh, ano ba tawag nila? Uh, dito Uber Eats, ano? Diyan uh, yung pong mga ano lang, uh, ano to? Mm, yung mga naghahatid ng mga pagkain. Ano po, uh, nakalimutan ko yung ano, yung uh, tawag nila, kung ano yung tawag nila. Ano, paki ano, comment below na lang po. Ah, yan po ang ating trabaho dito, Uber Eats. Iba ho yung Uber driver, ano po. Ah, tayo Uber Eats, pipick up tayo ng ano, pipick up tayo ng pagkain sa kung saan yung order. Halimbawa Taco Bell, ayan. Punta tayo ng Taco Bell. May address na po silang ibibigay kung uh, saan Taco Bell natin pipick upin yung pagkain. And then pagka pick up, may address na rin po dyan na ano <coughs> na ibibigay yung ating uh, Uber Eats, ano.
In one point eight miles, turn right onto Nisqually Cutoff Road Southeast.
Tapos si uh, pagka eh, dadalhin nyo na lang to sa map. Ima-map na lang ninyo kung nasan yung location ng customer. At pag na-pick up nyo na yung pagkain, halimbawa sa Taco Bell, ayun na, address na ng ano, location kung saan ihahatid. Ayun na nga, yung map kanina na pinakita ko, at doon tayo maghahatid ng pagkain kung nasaan yung umorder. Ano po? At papunta na po tayo ngayon doon. Yan. At uh, liliko tayo dito sa may ano. Oh, all the way down. All the way down pala ako sa Nisqually. Okay. Ang layo po nung uh, pick up natin ay ano, uh, four miles. four miles po yung layo. Yung hatid natin. Yung pick up eh ano lang yon, mga siguro zero point two miles. zero point two miles, malapit lang yung Taco Bell, no? Kaya pag uh, ano, halimbawa yung order nyo, uh, pag lumabas sa screen ng cellphone, uh, makikita nyo dun yung miles kung gaano kalayo at magkano yung pick up, no? Eh, halimbawa po ito, ano to, uh, thirteen dollars, ano, uh, four point two miles. Tapos tinakbo natin yung yung Taco Bell na zero point two. So aalisin po nila yon. Lahat po, no, kung saan yung pick up nyo, kasama na dun sa four point two miles. Kaya tumakbo tayo ng zero point two miles, four miles na lang po yung natira. So yun, four miles pa itong ano natin hatid. At ngayon, naka ano na tayo, naka one and a half miles na tayo, two point five miles na lang po. Yan. So pababa itong ano natin, itong daan natin.
Hindi ko na inaano yung gasolina kasi pababa, no? So, mabilis pa rin ho siyang ano.
At the next light, turn right.
Ayan. Overtaken pa nga tayo ng ano, ng Acura. Ayan yan, nababagalan nata siya dun sa ano, sa takbo natin. Nasa sixty na tayo eh. Ah, hindi naman yata, hindi naman niya ginawa.
At the light, turn right onto Nisqually Cutoff Road Southeast.
Ayun. Oh. Talagang nagdire-diretso siya. Muntik na siya mabangga ng Acura. Pambihira. Grabe, grabe yung sasakyan na yun.
In one point two miles, turn left onto Coleman Road Southeast.
Hindi siya, hindi siya tumitingin, hindi siya nagpe-pay attention. Muntik, muntik na siyang binangga ng Acura. Grabe. Talagang nag-change lane siya sa dire-diretso. Yan, uh, yun ang nagkakaroon ng aksidente, no? Kasi yung nag, ano, nag-change lane, eh, hindi tumingin na papay na meron paparating.
In about one mile, turn left onto Coleman Road Southeast.
Buti pinagbigyan siya ng Acura. Hmm, konting-konti na lang, mabubunggo niya talaga. Hindi ko na nakuha na kasi nasa, nasa ano ko, nasa side ko. Hmm. One mile na lang yung ano natin. Ayan. Siguro pagkatapos nito eh ano, uh, uuwi muna ako kasi gutom na ako eh. Doon na ako sa bahay ano, kakain. Ayun, malapit na. zero point four na lang po. zero point four. Ayan. Ayan. Isang ano na lang to, isang likuan tapos nandun na tayo. zero point, oh, mali yata. <laughs> Kanina zero point four nakita ko. zero point, kalahating miles pa. Hmm.
Turn left onto Coleman Road Southeast.
Oh, Commonwealth daw. Nga, parang mas mabilis doon sa ano. Parang kung doon ako, ano, doon ako dumaan. Ay, isip ko lang.
In a quarter mile, the destination is on your left, eleven thousand twenty-eight Coleman Road Southeast.
Oh, yun, nari. Ayun, oh. Naririnig niyo po yung ano, no, yung sa map, nagsasalita ko yan.
Eto tayo, titingin tayo is uh, ten ninety. Oh, siguro sa kabila pa. Sa kabila. Wala siya rito kasi ang ano natin is eleven zero two eight. eleven zero two eight yung ano natin address. So eleven zero two eight.
The destination is on your left, eleven thousand twenty-eight Coleman Road Southeast.
Ito. eleven. Ayun.
Arrived.
Meron na ano. Ayun no, eleven zero two eight yung address. So, ano muna natin, ano? Ito. Ayan yung location. Yun. Okay, dito na lang tayo. Kunin natin yung uh, ano natin. Ayan. Oops. Ayan. Ayun yung ano niya, eleven, eleven zero two eight. Okay. So, kunin natin tong ano. Ayan. <clears throat> Ayan. Okay. Alright. Oh, i-ano ko muna na po. Uh, kasi pipicturein pa natin eh. Ayan. Ayan natin. Ayan. Kung saan natin siya ilalagay. Ayan. eleven zero two eight. Dito tayo. Ayan. Uh, ayan. Ayan. Ano po? Oh. Diyan na po yan hanggang sa ano. Okay. Hanggang dito na lamang po. Okay. Bye-bye po. So, ayun mga idol. Na-deliver na natin yung pagkain, ano? Yung order. So, pagkatapos kong ano, uh, dineliver, eh, nagpasya muna akong ano, uh, umuwi. Kasi nagugutom na rin ako. Ang oras dito ay is uh, uh, alauna trenta y singko na. So, kain muna tayo. Ayan. So, kanina pa ako ano, uh, lumabas. Siguro lumabas ako eh ano, uh, nag-open ako ng Uber is uh, eleven thirty. Ay hindi, uh, eleven thirty. Uh, nine thirty. Ayun. nine thirty, pero nag uh, stay ako sa may McDonald's kasi karamihan doon na mga doon na ako naghintay, ano? Yun ang tambayan ko talaga doon sa may McDonald's. At doon uh, hihintay ako dito sa dito sa cellphone ko kasi nandito sa cellphone ko yung apps, ano? At dyan, dyan pumapasok yung mga order, yung Uber Eats. Okay. So naka ano ako, uh, apat na order mula kaninang uh, nine thirty hanggang ngayon, naka-apat na order na ako. So yung unang order ko is nine dollars. Tapos pangalawang order, dahil matumal, ano, matumal yun eh. Kasi at saka yung nine dollars, uh, ano, eh ano yun, halos five miles yun. Kinuha ko, pinagtiyagaan ko. Tapos yung pangalawa, ganun din. Uh, nine dollars din, five miles. Kinuha ko na rin. Tapos yung pangalawang order ko is zero point eight na eight miles, seven dollars naman. So sa, kinukuha ko talaga yon kasi malapit lang, zero point eight miles. Tapos ito, five miles, yon yung huling ano natin, deliver. five miles yan, pero ano, thirteen dollars. Ayan. Ganun talaga, paiba-iba talaga yung ano, yung halaga. Oh, ganun mo, five miles, thirteen dollars. Yung kinuha ko kanina, mga maaga pa, is uh, nine dollars, five miles. Oh. Merong, merong na rin ano doon, meron na rin kita doon, ano. Kaya pag uh, alam mo mahina, yung mahina ang ano, mahina yung mga ano, kinukuha ko talaga ang mga yon. Pampaano ba? Pampadagdag kita. Ayan. At uh, magsha-shoutout out na mag uh, kahit wala tayong mga comment, ano, mag-shoutout uh, na rin tayo doon sa ating mga viewers na alam ko, mga solid viewers natin. At kung may mga silent viewers po tayo, shoutout po sa inyong lahat. Kung sino man po kayo, maraming maraming pong salamat, ano? Uh, shoutout sa mga ating mga O F W dyan, yung mag-asawa sa Taiwan, si Maria, si Marian at saka si Efren, ano? Ingat kayo palagi dyan. At kung si Maripe naman, kung nakaalis na papuntang Middle East, shoutout sa'yo Maripe. At kay Guy, ano, na hanggang ngayon eh meron pa ata siyang homesick. <laughs> Kasi minsan na Nag-ano siya, ah, di ko alam, basta nagdradrama. <laughs> Hindi, talaga nararamdaman yun ng mga nasa malayo, ano. Nalulungkot sila na naisip nila yung mga mahal nila sa buhay, no? Kaya minsan kung ano-ano na yung ah, na ano nila sa Facebook, sa sasabihin nila wala nang nakakaalala sa kanila, wala man nag-hi, nag-hello, ayun, sa social media. Ayan. Oh, so shout out sa iyo guys, ah, lagi ka mag-iingat diyan, no? At yung mga ah, kababayan natin na nandyan sa sa Hamas, Israel, kung nasaan yung giyera ngayon, eh, kung kasi nasa inyo naman po yon. Eh mga iba talaga nag-i-stay po sila dahil sa hirap ng buhay dito sa Pilipinas, walang pinagkakitaan pagdating nila dito. Eh, nag-i-stay po sila kung nasaan sila, no? Gusto pa rin nilang magtrabaho pa rin doon kahit na po may gera. Yung iba naman talagang nagbalik sa Pilipinas. Ayan. Okay po, shout out po sa inyo at mag-ingat po kayo. Okay? Ah, doon sa kuya ko dyan sa ano sa Taguig. Shout out sa iyo Kuya Jesse, Ate Raquel, ah, kay ah, Joanna at sa kanyang mister, no? Mister na Pogi. <laughs> Aha, ganun din kay ah, Giselle at sa kanyang mister na Pogi. Ah, ayan. At sa kanilang anak na Pogi. <laughs> Kaya ano din, kay uh, Perper at sa kanyang magandang asawa at sa kanilang anak na Pogi. Ayan. Ta shout out sa inyong lahat. Okay. Diyan kay Ate Birna, shout out sa iyo. Ingat palagi at sa mga anak mo diyan at ah, sana yung ah, traba at trabaho, yung business nila sana po ay lumago, ano? Diyan po sa may ah, Cavite, sa may Horizon. Ayan po, ah, si Katkat. Yan, shout out sa iyo, Tintin, Teta, shout out sa inyo. At uh, kay uh, shout out din kay Mira Flores, kay Florence na meron ding ah, kabuhayan diyan ah, sa mga baboy-baboy. Pwede po kayong umorder sa kanila. Ayan. Ayan, shout out po sa inyo. Doon sa kapatid ko sa Tarlac, kay Malu, tsaka kay Kuya Joel, shout out sa inyo. Ano, mga kamag-anak din natin. Uli, dyan sa Malasin, sa Iba, shout out po sa inyo, mga Morla, De La Cruz, sa Taniedo, Ferrer, ah, ano pa, ah, Prias, ayan, Kapyan. Oh.
Shoutout po sa inyo. Kung hindi po ko, hindi pa ho nabanggit, uh, paki ano lang po, paki-comment kasi sa dami po ng mga ano, nakakalimutan ko. Para po sa susunod na mag uh, ano po ako, eh ma-shoutout ko po kayo. Okay po, dyan sa Tacloban, sa mga kapatid ko, mga Ramak, Abella at Magallanes, ha, shoutout po sa inyo. At uh, ano, uh, tulad din ng sabi ko, yung mga, ang apelyido ko po ay ano, uh, talaga ay Ramak. Kapyan po ako sa ano, sa nanay at uh, yun ho ang ginagamit ko sa ngayon dito sa aking ano, uh, account. Makikita nyo eh Joshmar Kapyan, dahil Kapyan ako sa nanay. Okay po. Okay, sa Abad Santos, uh, shoutout sa inyo dyan sa Baybay, shoutout Baybay five. Okay po, shoutout po. At uh, dito na lang po at uh, maraming maraming po salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at uh, hindi pa po nakakilala sa atin, eh ano po, uh, Joshmar Mix Vlog po o Joshmar six five seven six. Ayun po yung kapaka, kapanganakan ko at yung uh, kapanganakan din ni Missus Yung ano ah, yung uh, nineteen sixty-five tsaka nineteen seventy-six. Okay. Uh, huwag pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at uh, i-share po ang ating video. Siyempre po, uh, click na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video uh, ating pong uh, i-upload at uh, notification po kayo ni, ano, ni YouTube. Okay, maraming maraming po salamat. Bye bye po.